Hi, it's Johnny. Welcome back to my YouTube channel. Ngayon guys, meron gustong i-share sa inyo about dito sa police clearance. Kung paano ba tayo kumuha ulit ng police clearance na gagamitin natin yung dati nating email or Gmail na nakaregister sa police clearance. May nagtanong kasi guys, yung dati nating ginawang pagkuha ng police clearance, paano po pag may account na at transaction dati? Gagawin lang natin guys, pwede natin gamitin yung dati nating account dito sa police clearance. So make sure lang na active pa yung email or Gmail na nakaregister dito or yung ginamit natin dati sa pagkuha ng police clearance. Kasi naging problem kasi natin guys, tuwing kukuha tayo ng police clearance, kailangan natin ng bagong email saka bagong mobile number. Kasi lumalabas dun sa form ni police clearance na already used na yung Gmail or email na ginamit saka yung mobile number. Para hindi na tayo gagawa ulit ng Gmail account dahil meron naman na tayong Gmail account, so hindi natin kailangan gumawa ng bagong Gmail or email. So ituturo ko sa inyo guys kung paano ba natin gamitin yung dati nating account dito sa police clearance para sa pagkuha ng police clearance appointment. Punta lang po kayo sa inyong browser, then i-type ninyo p n p clearance dot p h. Ito yung official website ng p n p clearance dot p h. So dito guys, meron kayong makikita dito na register saka login. So since tayo meron na tayong dating account, so ang gamitin natin dito yung login. Pero kung wala pa kayong account guys, bago pa lang kayo kukuha ng police clearance, so pwede nyo gamitin tong register. So kailangan nyo dito yung bagong email saka mobile number na hindi pa registered sa police clearance. Since ang ituturo natin ngayon guys, itong login, yung dating mayroong existing account. So kung wala pa kayong idea guys dito sa register, meron tayong tutorial. Ito siya. So ilalagay ko din yung link dito sa description ng video para pwede nyo panoorin para magkaroon kayo ng idea. Click natin tong login. Then dito sa login guys, i-enter natin yung ating email sa yung password natin. So itong password, kung hindi nyo na maalala yung dati nyong password or nagpa-online appointment lang kayo dati, so pwede nyong i-forgot password. I-click nyo lang to guys, forgot password, para makapag-create kayo ng bago ninyong password. So make sure lang guys na yung email na ginamit nyo dito ay yung email dati na ginamit nyo sa pagkuha ng police clearance. So i-click lang natin tong forgot password. Then enter natin yung ating email na ginamit dati sa pagkuha ng police clearance. So make sure lang guys ah, na active pa rin yung dati nyong email na nilagay dito. Then click natin yung send password reset link. And so forgot password procedure was sent to. So isend down nila sa ating email. Ngayon naman guys, i-open natin yung ating email para tingnan natin yung email ni police clearance. And so meron na tayong natanggap guys, N P C S. Applicant forgot password. So click natin yan. Then forgot password link. Ito yung kailangan natin i-click guys para makapag-create tayo ng bago nating password. Click here to change your password. Ayan, then enter natin yung ating bagong password saka confirm new password.
Then, save new password. Ayan, password change successfully. Please relog in your account. So, gawin natin guys, pwede na natin ilagin yung dati nating account sa police clearance. Ilagay natin yung ating email, saka yung bago nating password na na-create. Then, click natin yung sign in. So, napapansin nyo guys, nandito pa din yung ating information na dati nating pinilapan sa police clearance. So, gawin lang natin guys, kung mayroon tayong babaguhin dito sa ating information, gaya ng address, so i-click natin tong edit profile. Kung wala naman tayong babaguhin na, so pwede na natin i-click tong clearance application. For example, mayroon tayong i-edit. So, click natin tong edit profile. I-edit natin kung ano yung gusto natin i-edit dito. Pero ang napapansin ko dito guys, yung given name, middle name, surname, so hindi na siya pwede ma-edit. Naka-disable na siya. Kung halimbawa may mali dun sa pangalan ninyo, so ang advice ko sa inyo, mas maganda gagawa na lang kayo ng bagong account sa police clearance. So it, dito kailangan nyo na ng bagong Gmail account para mabago ninyo kung anong mali dun sa pangalan ninyo. Then dito sa email address, so hindi na natin siya pwede din ma-edit. So naka-disable na rin din guys. After nyo ma-edit guys, so huwag nyo kalimutan na i-click yung save profile para ma-save yung mga binago ninyo dito sa inyong profile. So click natin yung save profile. Then pwede natin mag-apply ng police clearance gamit yung dati nating account. Click natin tong clearance application. Then i-select natin guys kung ano yung purpose. Kung para sa trabaho guys, yung kukunin natin na police clearance, so i-click natin tong general. Kung kumukuha naman kayo para sa lisensya ng baril, so i-click nyo tong L T O P F application. Para naman dun sa kumukuha ng license para sa security guard, so i-click natin tong SOSIA. Halimbawa gamitin natin para sa paglakad ng mga permits. Ayan, so gamitin natin general. Then i-select natin guys yung select police station. So i-select nyo kung saan kayo mas malapit na police station. Then dito naman sa baba guys, i-select natin yung date of appointment natin, kung ano yung available na date na kukunin natin yung ating police clearance. Ang malalaman nyo naman guys kung ano yung available dito, yung naka-blue. So ibig sabihin yung naka-blue na yan is available pa siya. Kung naka-gray na siya or naka-white, so ibig sabihin hindi siya available. So halimbawa thirteen, ito siya. I-select natin yung A M. After that, dito sa bandang baba, i-click natin yung next. To complete transaction, please choose payment option. So dito guys, may mga nag bakit iisa lang yung payment option dito na Land Bank of the Philippines. So gawin nyo lang guys, i-select nyo lang to. Tapos dun sa susunod na option, dun na tayo pipili ng mode of payment natin, kung saan natin siya pwede bayaran. Ito kasi yung Land Bank of the Philippines, dito papasok yung payment natin. Ito yung account ng police clearance para doon ipapasok yung ating payment. So select lang natin to, Land Bank of the Philippines. Then click natin yung next. Ayan, so nandito na yung details natin, yung station, kung kailan yung schedule ng date of appointment natin, then payment option. So sa bandang baba, click lang natin yung save.
Kung mayroon kayong babaguhin guys, pwede nyo i-click tong previous. So since wala naman tayong babaguhin, click natin tong save appointment. Ayan, then scroll down lang natin sa bandang baba. Nakalagay dito sa ating status is pending. So click natin to guys, click here to pay for more payment option. Ayan guys, Land Bank of the Philippines yung nalagay dito na transaction details. So gawin lang natin guys, punta tayo sa bandang baba. Then iselect natin tong payment mode. I-select natin dito guys kung saan natin gustong bayaran. Halimbawa bayaran natin siya sa GCash. Then i-enter natin to guys yung nakikita natin na captcha. Then sa bandang baba, click natin tong I certified. Then click natin yung continue. Then madadirect natin dito guys yung M Y E G P H Payment Gateway. So ito yung gagamitin natin para mapagbayad tayo dito sa, sa ating police clearance. Halimbawa, pwede natin bayaran sa GCash, PayMaya, ShopeePay, GrabPay, then Palawan Pay, then Q R P H. Kung halimbawa wala tayo nito guys, pwede man natin bayaran via over the counter. Pwede natin bayaran sa seven eleven, Cebuana, Robinson, B D O, D A five, Pay and Go, Posible, MoneyGrams, then Rural Bank, EasyPay, Bayad, then Palawan Express. So halimbawa babayaran natin siya via GCash. Ito siya guys. So pag gamitin nyo to guys sa GCash, make sure na mayroon ng laman yung GCash ninyo. Then sa bandang baba guys, i-click natin yung proceed. So mayroon siyang convenience fee na thirty pesos. Bara yung babayaran natin is one hundred eighty pesos. So click natin yung proceed. Then okay lang natin. So madidirekta dito sa GCash. And ilagay natin yung ating GCash number. Then makatanggap tayo ng O T P dun sa ating mobile number. Then click natin yung next. Then enter natin guys yung four digit M PIN natin. Next. And so ito yung babayaran natin guys, one hundred eighty pesos. So kung wala pang laman yung GCash ninyo, ito yung lalabas guys, not enough GCash balance. You have insufficient GCash balance to complete this transaction. Pero kung may laman na yung GCash ninyo, magpo-proceed na yung payment. Halimbawa guys, ilagay natin yung ating GCash. Then, i-enter natin ulit yung O T P. Then M PIN. And so ito yung babayaran natin guys. Kung may laman yung GCash nyo, ganito yung lalabas siya. So i-click lang natin itong pay one hundred eighty pesos. Ayan. So payment result, ito na yung magiging transaction receipt natin. Ayan. So gawin lang natin, i-print lang natin to guys para mayroon tayong references. Ayan guys, kailan yung pagkuha ng police clearance appointment dun sa mga dati nang mayroong account sa police clearance. So pwede nyo magamit yung dati nyong account dito sa police clearance para hindi nyo na kailangan gumawa ulit ng bagong email or Gmail account. I hope na nakatulong yung ating tutorial at sana nasundan ninyo. Kung may mga katanungan kayo guys, pwede nyo comment sa ating comment section below para masagot natin. Kung bago lang kayo sa channel ko, please click the subscribe button and hit the notification bell para lagi kayong updated kung may mga bago tayong tutorial ni upload sa ating channel. Maraming maraming salamat po and God bless. See you in the next video.